So ayun guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome po dito sa ating TikTok shop mga boss. Ayan, so meron ho kasing nagtatanong sa akin kung totoo bang may kinikita dito sa pagti-TikTok affiliate guys. Kasi ako guys, nagti-TikTok affiliate po ako. Actually tatlo po yung account ko na ginagamit. Lahat po yon activate yung kanyang yellow basket. So ito yung yellow basket guys, kasi sinatawag. Ayan o, yung tipong pwede kang maglagay ng item na pwede mong maibenta. Tapos pag may bumili niyan, meron kang commission. Yan, yan, yan dalawa kong account. Yung isa cover P H. Yan, ipapakita ko na lang mamaya. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung income ng dalawang account na to guys. Yan, so punta tayo dito sa TikTok shop. Ayan. So yan na. So ngayong araw guys, November twenty-one, ito yung mga uh, nabenta ko. Ayan, sa, dito sa Super Q Shop, meron pa akong nabentang uh, ninety-three item. Ayan, dito sa One Love P H, meron pa akong forty item. Ayan, ngayon, uh, puntahan natin yung earnings. Ayan, ito yung earnings. Click natin, earnings. Tapos ito earnings. Papakita ko sa inyo guys ha. So ayan guys yung uh, kinita ko ngayong araw. Actually everyday kasi ako nag-withdraw. Everyday po yan. Kasi alam nyo na, para kahit kung ano yung mangyari sa TikTok, at least safe yung pera natin, diba? So ngayon dito natin makikita yung mga winidraw ko nung past a few days. Yan, tingnan natin yung mga winidraw ko para makita ninyo. Ayan, hindi po ito sa pagmamayabang, kumbaga para at least ma-motivate kayo. Yan guys, yan yung mga winidraw ko. Dito sa Super Q Shop medyo malaki-laki. Ayan yung mga winidraw ko. Meron akong one to twenty-five, uh, nine, nine hundred seventeen, one thousand twenty-three, one one, one thousand one hundred, yan, one thousand one hundred fifty-nine. Yan, yan yung mga income. Araw-araw na withdraw yan mga boss. Meron tayo ditong pinakamalaki yung fifteen thousand two hundred fifty-five. Yan, tapos dito naman sa kabila, yan, medyo maliit lang dito guys sa pangalawang account ko. Yan lang yung mga withdraw ko dito. Dito talaga medyo malaki-laki. Yan, merong four thousand nine hundred. Yan. So, yan guys. Ganyan kumikita yung mga nagti-TikTok affiliate. Kumbaga, pa-promote-promote lang ng product. Yan. Paggawa-gawa lang ng video, ilalagay yung link ng product. Pag may bumili, commission na kaagad. Pera na kaagad. So, tingnan natin guys kung magkano na yung total income ng aking TikTok shop na Super Q P H. Ayan. So, ito guys, yung Super Q Shop, ito na yung total niya. forty-one thousand one hundred thirty-seven.
point two nine yung kinita ng account na yan. Ito namang isa, which is bago pa lang, yung kinita niya four thousand one hundred fifty. May mga product pa yan guys na hindi pa na-deliver sa customer. Ayan pa oh, one hundred fifteen pa yung mga hindi na-deliver. Tapos dito sa kabila, ayan, four hundred sixty-two pa yung mga hindi pa na-deliver yan. Pag na-deliver na yan, papasok na yung commission sa account ko. So, ganun po siya mga boss. Ganun po kumikita yung mga nag-affiliate. Kaya sipag tiyaga lang yan mga boss. Ayan. Laki ng mga income dyan mga boss ng iba. So, yun lang mga boss. Maraming salamat.